Isipin mo ang isang mundo na walang kuryente, internet, o kahit mga simpleng kagamitan. Mahirap paniwalaan, di ba? Pero noon, ang ating mga ninuno ay namuhay sa ganitong mundo. Ngayon tayo ay maglalakbay sa kasaysayan upang makita kung paano binago ng teknolohiya ang ating buhay, isa-isang imbensyon. Maligayang pagdating sa Timeless Truths kung saan nagtatagpo ang kasaysayan at inobasyon. Kung bago ka dito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-turn on ang notifications para sa mas maraming kamangha-manghang content. Nagsimula ang ating kwento libu-libong taon na ang nakalipas nang matutunan ng mga sinaunang tao ang paggamit ng apoy. Ang simpleng imbensyon na ito ay nagbigay daan sa pagluluto, proteksyon at init. Ngunit hindi dito natapos ang inobasyon. Ang imbensyon ng gulong noong 3500 BC ay nagbago ng transportasyon magpakailanman na nagpapadali sa paggalaw ng mga kalakal at tao. Mula sa mga simpleng gamit na bato hanggang sa mga metal na armas, bawat bagong imbensyon ay nag-push sa kabihasnan. Lumipas ang panahon at napunta tayo sa 18 siglo, ang Industrial Revolution. Ang mga makina ay pumalit sa mano-manong paggawa, ang mga steam engine ay nagpaandar sa mga industriya, at sa kauna-unahang pagkakataon, naging posible ang mass production. Noong 1837, naimbento ang telegrapo na nagbigay daan sa instant na komunikasyon sa malalayong distansya. Kasunod nito, ang light bulb ni Thomas Edison noong 1779 na nagbigay liwanag sa mundo sa paraang hindi pa natin nakita. Ang ika-20 siglo ay nagdala ng pinakamalaking teknolohikal na pagsabog sa kasaysayan, ang pag-usbong ng mga computer at internet. Ang mga unang computer ay malalaking makina, ngunit noong dekada 1970, ang mga inobador tulad nina Steve Jobs at Bill Gates ay nagdala ng kapangyarihan ng computer sa ating mga tahanan. Pagdating ng dekada 1990, ang internet ay nagkonekta sa mundo sa paraang hindi pa natin naranasan. Ngayon, nakatira tayo sa isang mundo ng mga smartphone, artificial intelligence, at cloud computing. Ano nga ba ang susunod? Binabago ng artificial intelligence ang mga industriya, nagiging realidad na ang mga self-driving cars at ang mga kumpanya tulad ng SpaceX ay nag explore ng space travel. Ang mga siyentipiko ay nagtatrabaho na rin sa brain-machine interfaces na maaaring magbigay daan upang kontrolin natin ang mga computer gamit ang ating mga isip. Ang hinaharap ay nangyayari na ngayon at mas exciting pa kaysa kailanman. Mula sa apoy hanggang AI, ang teknolohiya ay humubog sa ating mundo sa paraang hindi natin akalain. Ngunit ang mas kapanapanabik, ang hinaharap ay isinusulat ngayon at maaari kang maging bahagi nito. Ano sa tingin mo ang susunod na malaking imbensyon?
I-drop ang iyong mga ideya sa comments sa ibaba. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa mas maraming kamangha-manghang content tungkol sa kasaysayan at teknolohiya.